Kung mahihimo, hinumdumi nga iyo kag anak. Pag para may didi, nga iyo kag anak, nagkukuri ko. Waray ka ako ginlalauman, kay dinak nailob, dinak nakakakaya pag pangahoy, may baraligya, ay nila kabalay. Amo ito na akong ginaaro ha iyo, mga anak, kamangkunan, nga sa Manila. Yan ang mga oras, gini naghihingyap ako nga kamo, mabaton, ito na akon pagtawag ha iyo.
Ayan, Jeffrey at Joaquim, kung napanood nyo po yung panawagan sa inyo nila nanay at tatay, humingi po sila sa inyo ng konting suporta dahil nga po hirap na yung tatay mo sa kanyang sitwasyon ngayon dahil po sa karamdaman niya sa kanyang paa. Ayan po. Hindi na po siya makapagraha. Tapos si nanay, kita naman natin na yung karamdaman ni nanay na malabo po yung kanyang mata. Kanina nga po nung ini-interview natin siya, sabi ko harap po sa camera, nakaharap po sa akin mga idol si nanay. Kaya uh, humihingi po kami sa inyo, sa mga anak niya, sa mga katropa natin, mga idol na may gininto ang puso na sana kahit man lang po sa uh, pang-araw-araw po nilang pagkain, eh matulungan natin sila nanay. So yun, Jeffrey Joy, sana napanood nyo yung video at kung napapanood naman nyo man po yung video na ito, sana eh maalala nyo o mapagbigyan nyo po yung kunting kahilingan nila tatay at ng nanay mo. Ayan.